O F W Myths Busted, mga paniniwalang dapat mong kalimutan. Mga kabayan, maraming maling akala tungkol sa pagiging O F W. Ito ang katotohanan sa likod ng mga common myths. Unang-unang myth, O F W mayaman agad. Ang totoo, malaki ang sahod natin, pero mas malaki rin ang gastos, like rent, visa at insurance. Hindi porket nasa abroad ka, milyonaryo ka na. Budget pa rin tayo. Pangalawang myth naman po, pwede kang umuwi anytime. Pero ang totoo, mahal ang plane tickets at bawal mag-leave ng basta-basta. Uuwi ka lang kapag emergency or may plan vacation ka. Pangatlong myth naman po, mas madali ang trabaho sa abroad. Pero ang totoo, mas stressful minsan. Long hours sa trabaho, culture shock at may mga diskriminasyon. Kaya mo ito pero ang totoo hindi siya biro. Pang-apat na myth po, O F W, automatic V I P pag-uwi ng Pinas. Pero ang totoo, pag-uwi mo, may mag-i-expect ng pasalubong at may mangungutang. Hindi ka walking A T M, matutong humindi. Panglimang myth po, kapag nasa abroad ka, solved na ang problema. Ang totoo nito, pera lang ang nadadala, hindi solusyon sa family issues. Kailangan pa rin ng tamang financial planning. Bonus myth busted, O F W forever. Ang totoo, dapat may exit plan ka, like negosyo, investment, para hindi ka magiging O F W habang buhay. Final reminder kabayan, ang pag-abroad ay opportunity, hindi magic solution. Dapat matalino ka pa rin sa pera at desisyon. So ayan, that's it for today's video po. Maraming salamat po. Bye-bye po.